Hindi kita.
Ayan. Ito po, gagawa kami ng sumang balinghoy. So, ito na guys, ang ating nayadyad na balinghoy. At syempre, napigaan na natin. Lalagyan natin siya ng sugar. Brown or red. Kung ano man tawag nyo dyan. So, hahaluin na natin siya. Sa tingin ko guys, hindi lang 1/4 ang kailangan natin.
Ayan guys, haluin lang natin siya hanggang siya sa mag-combine na yung sugar at yung balinghoy. Tapos yun na guys, oh, ibabalot na po natin siya. Nasa inyo na po kung anong gusto nyong pagbalot, kung malalaki o maliliit, depende po. Pero sa amin kasi pangkain lang, so malalaki po ang ginawa ko. So guys, yung palang paggawa ko niyan ay 2 kilo po ang aking ginamit na balinghoy, plus na 1/2 na sugar, tsaka yung dahon ng saging. So tatlo lang po ang kailangan natin para sa paggawa ng sumang balinghoy. So yan guys, pwede nyo pong igawin ding negosyo yan, di ba? Pagka marunong na kayo, edi malaking bagay na rin po yan. So ayan na guys, tingnan natin, malapit ako matapos.
Gawa lahat. So, tingnan natin. Bilangin natin. 1, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 pieces na malalaki. Lalagay na natin. So, yung iba mahahaba, hindi natin. Tapos, lalagyan natin ng So, papatayin na natin. So, ayan, luto na siya.
So, perfect. Ayan na po siya. Luto na po.